Ay, wag.
Hi, Zel. Yeah! Match!
Bakit?
<laughs> Wala lang.
Ako. Kami na nakakaalala sa
Sir, itugtog mo yung may kanta mismo.
Ah. Hi, Ate Lai.
Huwag mo naman.
Sir!
Sige, kutkot! Kutkot!
Kaya abot mo ba?
Sakit.
Ah, oo. Pero
Ay! <laughs>
Lumalaban.
hirap-hirap ako. Totoo.
Lumalaban.
Hindi na makahinga. <laughs> Hindi ka rin makahinga tulad ko.
Eh, baka tumalsik yan.
Sir, di na ba tugtog mo yung meron ng ano?
Hoy, popost ko sa Facebook to. Para masaya. Tingin. Yeah! <laughs>
Hindi ka, Aris, huwag kang magpag-post ng mga kung ano-ano.
Ano ko ano?
Saan to sa Bellagio?
Sa Pearl Qatar.
Ah, sa atin to, sa Golf to.
Sir, patugtog mo yung may ano na, kanta. Maganda yung kanta yun.
Hindi naman yata yung picture eh.
Tayo, di picture to, video to. Yeah.
<laughs> Ganyan-ganyan.
Lang yan, nakapost pa eh.
<laughs> Okay lang yan, paminsan-minsan lang naman yan. <laughs> Talaga.
Si Nats, ang daya nun.
I love the bar. I love the bar. The bar ba to?
Bakit?
<laughs>
No, naman.
Nabigay na ba sa'yo pasalubong niya? Galing Dubai.
<laughs>
I love you!
Sabi niya meron daw t-shirt.
Siya, nabili.